Hi guys, for today's video nga pala ay magluluto tayo ng langkuga na tawag dito sa amin. Kaya tara, sundan nyo ako. Let's go!
Una pala guys ay kinayod ko muna yung buko. Di ko na pinakita kung paano buksan. Ang pagkayod niya pala guys ng niyog eh iwasan natin masama ang bao nito. Sunod naman ay binalatan ko na ang kamote at saging. Sa pagbabalat ay kailangan din nating mag-ingat at dahan-dahan tulad sa ating nililigawan. Daanin natin sa dahan-dahan at nang naging kayo na ay agad ka ring iniwan. Agoy! <laughs> At matapos ko nang binalatan ang kamote at saging ay agad ko na hiniwa-hiwa ng maninipis. At tulad ng sabi ko kanina, dahan-dahan lang kaya lang yan bumilis, pinas forward ko nga lang. <laughs> At nang matapos ko nang hiwain, agad naman akong sumalang ng napakaputing kaldero, este maitim na kaldero. At naglagay na ako ng konting tubig, sinabay ko na ang kamote at saging. At habang nakasalang, at sinunod ko naman ang pagkudkod ng panggata nating ng niyog. At habang tayo'y nagkukudkod, sumasabay din ang pagtulo ng pawis, o diba dagdag lasa pa. <laughs> Siyempre, joke lang. At nagbilog na din ako ng giniling na bigas, sinunod-sunod ko na ng paglagay. Bahala na sila maging ukay-ukay, nakakapagod na magsalita, kayo na bahala sumunod. <laughs> Siguro na may dali nyo namang sundan ang pagluluto kung walang pakialam. <laughs> At nang maluto na agad na akong kumain at akala mo naman ay may kaagaw yan tuloy na paso kasi ba naman mainit pa ay sinunggaban na, kundi mamay mo. <laughs> Akala mo naman sobrang sarap. <laughs> Kaya hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa panonood kasi ako ay napagod dahil sa kakukudkod, pati kuko ko napudpud. <laughs>